Ang dalawampu't apat na matatanda sa aklat ng pahayag ay itinuturing na isa sa mga pinakamisteryosong grupo sa banal na kasulatan. Sa Revelation chapter four verse four, inilarawan ni Apostol Juan ang kanyang kahangahangang pangitain ng langit. Nakapaligid sa trono ng Diyos ang dalawampu't apat na trono, at sa bawat isa ay may matatandang nakaupo, nakasuot ng puting kasuotan, at may gintong mga korona sa kanilang ulo. Ang puting kasuotan ay nagpapahiwatig ng kabanalan at kalinisan, samantalang ang gintong korona ay tanda ng tagumpay at karangalan. Sa kabila ng kakaunting detalye tungkol sa kanila, malinaw na ipinakita ang kanilang mahalagang papel sa kaharian ng Diyos. Ang tanong na, sino nga ba sila, ay isa pa rin sa mga pinakamalalim na palaisipan sa mga mambabasa ng Biblia. Ang kanilang presensya ay sumasalamin sa napakataas na pribilehiyo at responsibilidad. Bilang mga aktibong kalahok sa pagsamba, ang kanilang posisyon ay hindi lamang simboliko, kundi mahalaga rin sa kaayusan ng langit. Ang misteryong ito ang nagpapalalim sa pananampalataya ng marami na nagpapakita na hindi lahat ay kailangang ganap na maunawaan, ngunit dapat tanggapin ng may pagtitiwala sa Diyos. Ang bilang na dalawampu't apat or twenty-four elders sa English ay may mahalagang simbolismo sa kasulatan. Isa sa mga pangunahing interpretasyon ay ang pagkakaroon nito ng ugnayan sa kabuuan ng bayan ng Diyos, ang Dircelium tribo ng Israel mula sa Lumang Tipan at ang Dotlos Apostol mula sa Bagong Tipan. Ang simbolismong ito ay nagtataguyod ng ideya na ang dalawampu't apat na matatanda ay kinatawan ng lahat ng naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Ang kanilang pagiging bahagi ng makalangit na eksena ay nagpapakita ng pagkakaisa ng luma at bagong tipan sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Sa lumang tipan, ang twenty-four na pangkat ng mga pari na naglilingkod sa templo ay nagpapakita ng kaayusan sa pagsamba. Maaaring ito rin ang iniuugnay sa dalawampu't apat na matatanda sa langit na naglalarawan ng isang makalangit na sistema ng pagsamba at paglilingkod. Ang simbolismo ay higit pang nagpapahiwatig ng walang hanggang pagsasama ng bayan ng Diyos sa kaharian ng langit.
Gayun din, ang simbolismo ng bilang ay nagpapakita ng ganap na kalooban ng Diyos na nagtatag ng kaayusan at pagkakaisa sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Ang dalawampu't apat na matatanda ay hindi lamang mga tagamasid, kundi aktibong kalahok sa pagsamba sa Diyos. Ayon sa Revelation chapter five verse eight to ten, inilarawan silang nagdadala ng mga harpa at gintong mangkok na puno ng insenso, na sumisimbolo sa mga panalangin ng mga banal. Ang mga harpa ay nagpapahiwatig ng musika bilang mahalagang bahagi ng pagsamba sa langit, samantalang ang insenso ay naglalarawan ng mga panalangin ng tao na tinatanggap at inihahandog sa Diyos. Ang bawat kilos nila, mula sa pagyuko hanggang sa paglalapat ng kanilang mga korona sa paanan ng trono ng Diyos, ay nagpapakita ng kanilang matinding pagpapakumbaba at pagsuko. Ang kanilang awit ng papuri ay hindi lamang simpleng awit kundi isang makalangit na katotohanan. Ang kanilang mga awit ay nagpapahayag na ang kaligtasan at kasaysayan ng sangkatauhan ay sentro sa Diyos at sa kanyang plano. Sa pamamagitan nito, ipinakikita na ang tunay na layunin ng buhay ay ang magbigay luwalhati sa Diyos. Ang halimbawa ng dalawampu't apat na matatanda ay nagbibigay inspirasyon sa atin na gawing sentro ng ating pagsamba ang Diyos, hindi lamang sa mga salita, kundi sa ating buong buhay at pagkilos. Ang posisyon ng dalawampu't apat na matatanda sa paligid ng trono ng Diyos ay nagpapakita ng kanilang espesyal na relasyon sa Kanya. Sila ay inilagay sa isang natatanging lugar ng karangalan at pribilehiyo, ngunit ang kanilang presensya ay nagsisilbing paalala na ang mataas na posisyon ay hindi kailanman dahilan para magmataas. Sa kabila ng kanilang mataas na antas, patuloy nilang ipinapakita ang pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Ang kanilang pagyuko at paglalapat ng kanilang mga korona ay tanda ng pagkilala na ang lahat ng kanilang tagumpay at karangalan ay nagmumula lamang sa Diyos. Ang trono ng dalawampu't apat na matatanda ay isang mahalagang bahagi ng makalangit na eksena, sapagkat ito ay nagpapakita ng perpektong kaayusan ng kaharian ng Diyos. Ang kanilang papel ay hindi lamang bilang mga tagapagsamba, kundi bilang mga simbolo ng pagkakaisa at kabanalan ng bayan ng Diyos.
Ang kanilang halimbawa ay nagtuturo sa atin na anuman ang ating katayuan sa buhay, ang ating pangunahing layunin ay ang sambahin at luwalhatiin ang Diyos. Ang dalawampu't apat na matatanda ay isang larawan ng perpektong pagsamba at pagpapakumbaba sa Diyos. Ang kanilang presensya ay nagsisilbing paalala sa lahat ng mananampalataya na ang layunin ng buhay ay hindi para sa pansariling tagumpay, kundi para sa pagbibigay luwalhati sa Diyos. Ang kanilang halimbawa ay nagtuturo ng tamang asal sa pagsamba, isang pusong may pagpapakumbaba at isang isip na nakatuon sa Diyos. Sa modernong panahon, ang kanilang halimbawa ay nagbibigay inspirasyon upang mamuhay ng may kabanalan at pananampalataya. Ipinapakita nito na ang tunay na pagsamba ay hindi lamang ginagawa sa pamamagitan ng ritual, kundi sa pamamagitan ng buong pagkatao. Ang kanilang papel ay paalala na ang bawat mananampalataya ay tinatawag upang maghangad ng mas malalim na relasyon sa Diyos at makibahagi sa walang hanggang pagsamba sa langit. Ang kanilang pagsuko at pag-aalay ng papuri ay nagbibigay inspirasyon sa atin upang gawing sentro ng ating buhay ang Diyos at magbigay ng karangalan sa Kanya sa bawat pagkakataon.